Matapos tumanggap ng tig isang milyong piso mula sa gobyerno ng Pilipinas, may plano po si R S A at M V P sa players na kumuha ng ginto dito sa Asian Games. Pagpasok ni Maverick Ahanmisi, malaking bentahe umano sa Ginebra, lalo na po ngayon na wala si Justin Brownlee. Base po yan sa pahayag ng isang team manager at isang P B A coach. Tignan po natin yan. Paniwala din po nila na nananatiling title contender ang Gin Kings sa pagpasok ng forty-eighth season ng P B A. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat po. Sinasabing isa si June Mar Fajardo sa mga magiging dominante ngayon sa P B A, bunga ng kanyang ipinakitang lakas sa World Cup at Asian Games. Kung si Meralco head coach Luigi Trillo ang tatanungin natin, ano ang nakikita niya kay June Mar Fajardo? Ito po ang sinabi ni Coach Trillo sa report ni Reynald Magallon ng Manila Bulletin. Mula sa injury bilang big man, mapapaisip ka. Nagkaroon ng injury si Yao Ming and it is down. Pero kung titingnan mo si June Mar, naging dominante siya sa world stage. So kung titingnan mo talaga, matindi si June Mar kasi isipin mo na lang ha, thirty-three years old na po siya. Tapos ilang taon na siya sa P B A, na-drop siya ng Petron noong twenty twelve. Ibig sabihin, eleven years na po siya dito sa P B A. Pero makikita mo pa rin yung lakas niya, di ba? Parang mas bumabata yung lakas niya kasi dapat papaatras na yung kanyang performance. Pero hindi eh. Isa po siya sa mga sinandalan ni Coach Chot Reyes at ni Coach Tim Cone sa mga nagdaang torneo na sinalihan ng Gilas. So tama lang po talaga na dapat siyang i-consider na threat sa ibang kupunan ngayong season kasi mas mataas po ngayon ang kanyang moral dala po ng kanyang naging stint dito sa World Cup and of course dito sa Asian Games. Bukod kay June Mar Fajardo, nagbigay din po ng pahayag si Coach Luigi Trillo tungkol sa pinakitang galing ni Justin Brownlee. Umaasa rin po siya na makakalaro ito ngayong season. Ano nga ba mga sinabi niya? Tignan po natin si Coach Luigi sa report ni Kiko Demigilio ng One Sports. Ang isang magaling na import para sa akin is kung paano niya pinapagaling yung kanyang mga kasama, di ba? At yun ang ginagawa ni Brownlee. Sana magkaroon siya ng pagkakataon na makapaglaro. Iba po kasi galaw ni Justin eh, no? Yung tipong pwede mo siyang puntahan talaga kapag kailangan mo ng kanyang tulong. Siya po yung tipong sasagot kagad kapag may gusto kang hingin sa kanya. And bilang player, yung attitude po na yun ni Brownlee na handang pumutok anytime is malaking bentahe po yun, hindi lamang sa kupunan, hindi rin lamang sa coach, kundi maging sa kanyang mga kasama dito sa court, sa kanyang mga kapwa player. Bakit? Kasi magbabago ang galaw mo kapag andyan siya sa loob. Yung hindi kayang ibigay kasi nung iba, kaya niya pong ibigay eh. Meaning, nakikita niya ang opportunity na pwede kang bigyan ng bola sa panahon na open ka. Hindi madamot, sabi nga po nila, di ba? Ganun katindi ang isang Justin Brownlee. Pero ngayon, baka hindi po siya makapaglaro, bunga po ng kinakaharap na hatol. At alam niyo ba na kahit umano wala si Brownlee, nananatiling mapanganib ang Ginebra. Yan ang sinabi ni S M B Team Manager G. Abanilla.
Ito po ang sinabi niya sa report ni Richard D. ng The Manila Times. Kahit wala si Brownlee, solid pa rin ang Ginebra. Bentahe kasi yung pagkakaisa nila at yung teamwork dahil sa mga taon na nakatrabaho nila at nakalaro si Justin Brownlee. At syempre dahil din sa kanilang coach, nakamasid ngayon ang lahat sa kanilang kukuhaning import kung paano siya mag-a-adapt, mag-a-adjust at magtatrabaho kasama ang kanyang bagong kuponan ay magiging isang factor po yan. Walang duda na hindi ganun kadali na harapin ang Ginebra kahit wala po si Justin. Kasi ando na po yung chemistry ng kupunan eh. At sa tingin ko ha, kahit bago po yung import po nila, hindi rin po sila mahihirapan sa adjustment na gagawin. Kasi sanay na sanay na po doon si Coach Tim Cone sa ganung style. Imagine yung Asian Games, ilang <laughs> araw lang ang preparation. Nakuha pa rin po nila yung ginto, di ba? So, nasa coach pa rin yan kung paano niya imo-motivate ang players, lalo na yung bagong import na papasok, kung sakaling hindi po nila makasama si Justin. At yan ang expertise ni Coach Tim Cone. Bukod sa inaabang ang bagong import ng Gin Kings, sinasabing malaking karagdagan din sa kupunan si Maverick Ahanmisi. Ano nga ba ang masasabi dito ni S M B Team Manager G. Abanilla? Ito po ang sinabi niya sa report ni Richard D. ng The Manila Times. Tiyak na karagdagang puwersa si Maverick Ahanmisi. Malaki at magaling siya na point guard na merong pitong taong karanasan sa paglalaro sa P B A. Obviously, hindi mo pwedeng baliwalain yung pitong taon na karanasan ni Ahanmisi kahit minsan pinuputakte ng intriga yung kanyang katauhan, lalo na nitong bago siya pumirma ng kontrata sa Ginebra, di ba? Nito nagdaang season, kumamada po si Ahanmisi ng ten point seven points, almost eleven points po yan, ha? five point five rebounds at three point six assists sa loob ng thirty-two minutes na paglalaro po yan. Ibig sabihin, magiging malaking bagay si Maverick sa Ginebra. Hindi rin kasi biro yung kanyang stats nito nagdaang season. Kaya tiyak, nasasandalan din po siya ni Coach Tim Cone ngayong paparating na forty-eighth season ng P B A. Ang paniwala ni Team Manager G. Abanilla ng S M B na malaking bagay si Ahanmisi sa Ginebra kahit wala si Justin ay tila sinang-ayunan po ni Coach Jojo Lastimosa. Ano nga ba sinabi niya tungkol dito? Ito po si Coach Jojo sa report ni Richard D. ng The Manila Times. Ginebra will always be a contender kahit wala si Brownlee dahil idinagdag nila si Ahanmisi at babalik din si L A Tenorio. Nagiging mas mapanganib pa sila kasi nasa kanila pinakamahusay na coach ng bansa. Si Coach Tim Cone palagi din po siyang gumagawa ng paraan para manalo. Malaking bagay po talaga yung pagiging head coach ni Coach Tim Cone kasi siya ngayon ang tinuturing na pinaka sa lahat ng pinaka na coach dito sa atin. Wala naman duda yon kasi alam nating lahat kung ano ginawa niya sa Asian Games. At yun na nga po yun, karagdagang puwersa pa rin si Ahanmisi bukod pa ang pagpasok muli ni L A Tenorio. So magandang abangan kung ano magiging handa ng ibang kupunan dito sa Gin Kings ngayong season, ha. Tiyak na meron din silang adjustment na gagawin dyan kasi iba po yung import ngayon kung sakali. At dahil binabanggit na rin natin ang Asian Games, may nilulutong maganda si R S A at M V P para sa players ng Gilas na tumanggap ng one million pesos bawat isa mula po sa gobyerno. Ano ang plano ng dalawang bigating boss ng basketball sa bansa? Ito po ang report ni Sir Jerry Ramos sa Spin.
Nalaman ng Spin na ang koponan ng Gilas ay magho-host sa isang hapunan sa Biyernes sa kagandahang loob ni Manny V. Pangilinan at S M C President at C E O Ramon S. Ang. Isang hapunan para sa Gilas. Deserve naman nila yun actually kasi sa laki po ng honor na ibinigay nila dito sa ating bansa. At kung ano pa siguro magiging plano or maaaring ibigay ni R S A at M V P sa mga players na tila hindi rin madadaluhan ni Brownlee at Kouame, deserve na deserve pa rin po nila yon. So guys, ano man ang opinion po ninyo, pag-usapan po natin yan sa baba. Maraming maraming salamat.